Huwag ka mag-ano sa akin. Magandang hapon sa lahat, mga kaabos. Narito kami ngayon sa park ng Regent. Kalimutan ko anong sinabi ni Aya. Dito sa Regent Catholic ata yung sinabi niya. Ano, ang may kasama dito ang ano, kasama dito ang private na mga eskwelahan. Kaya ito pinasyal namin kasi itong lugar na ito, dito pumupunta ang mga ibang artista sa atin sa Pilipinas. Pumupunta sila dito, dumadayo, at dito sila nagho-hotel. Ayun. Dito nga silang pumunta yung marami na silang napanood dito nila ni Aya, ang mga artista nga dito sila nag-ano, nagsiselebrar. Kaya pag may mga shooting, sadya nilang pinupuntahan itong lugar na to dito. May mga concert, ganun. Ayan. Kaya napupuntahan nila pag mayroon silang ano, nababalitaan. Ayun.
Ah, sige, kayo na muna. Ano?
Naka-video yan, ma?
Oo.
Oh, dapat dito ka lang banda para dito na. Dito ka banda, ma.
Ayun o, Student Center.
Doon ka pumunta ka doon, oh. Yun, oh. Maganda doon.
Roberto Library.
Para dito naman banda si.
Joder, mi cara, mira, mira, mira. Mi cambia tu cara.
Ayan o, mga kaabos.
Ah, siya. Ayan, hi.
Eskwelahan yan dyan. Ayan, building ng ano, mga
¿Ya has probado ese filtro antes?
No, eso es diferente, es
college.
Lakad ka doon, ma.
nuevo. Muy blanco tú.
Ayan.
Maganda na banda mo. Sí, tenemos una foto el año
Ayan o.
¿Así?
pasado, me acuerdo.
Ayan o. Ayan, mga kaabos. Eh. Student Center.
Ba, dito nga dyan.
Ayan.
Hintay ako lang, hintay. Hintay ako. No, dyan banda siya.
Pa, pa dyan.
Diyan siya nagbenta si mama siya. Dito siya banda.
Ayan. Mga kaabos.
Kaliwa, banda. Bandang kaliwa ka si mama. No, nasa iyo.
Ang ganda lugar.
Punta ka dyan.
Ayun o. Gusto ko dito sa ano. Ayan o. Classroom building. Ayan o. Sa classroom building number 4. Building number 4 ito. Eskwelahan ito eh. Kaganda sa mga college. Ayan. Itong mga building na yan. Ayan, eskwelahan yan.
University.
Oo. Kasi ano eh, pang-apat pa lang building ito. Tingnan mo naman mga kaabos, pantay-pantay ang paggupit nila sa mga damo. Ang gaganda. Ayan oh, lalo na sa mga bulaklak na yan oh, mga kaabos. Ayan. Wow, iba-ibang red lang at saka puti. Ang ganda tignan, mga kaabos. Ayan oh. Ngayon po dito,
Ano ba yan? Ano ba yan? Mabato? Bato yan?
hindi. Mga halaman.
Kaya nga, pero bato yata yun.
Hindi ah. Makapal na. Lahat yan halaman.
Ito ko. Ah, oo nga.
Lahat yan.
<laughs> Forma lang.
Porma lang. Ayan mo mga kaabos. Ngayon po dito ay alas 7 na ng gabi. Eh, July 28 ngayon, no? Ling? July 28.
Oo.
July 28. Ayun, kasama ko si Karen. Malaki kasi itong ano na to, kaya naghiwalay kami ni Kaabos. Doon siya sa kaliwa, ako naman dito sa kanan.
Kaliwa siya. Kaliwa. Ikaw kanan.
Kasi malaki itong ano na to, itong lugar na to, eskwelahan to eh, ng mga ng college. Ayun oh.
Di lang siya eskwelahan, ma. Ano pati yung dito nagko-concert meron pa.
Oo, meron pa doon mga hotel.
May hotel din.
Doon nagko-concert ang mga artista nga pupunta dito.
Ay, simbahan.
Dito nga daw sila si Gary Valenciano. Yung Yung sumikat na singer na Pilipina nga ano, yung bata pa. Diyan, napanood nila. Ayan, mga kaabos, hindi ako doon kasi nandun si ano. Ayan. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Administration Building, oh, number 3. Ayan, oh. Shuttle schedule, ayan. Yung mga naghahatid. Siguro mga kaabos kasi ang laki nitong lugar na to eh. May ganda doon, oh. May tulay doon, oh. May tulay doon. May magandang tulay doon niya. You know? Taas, mataas.
Yan, baka labas niya mamaya na lang.
Ayun. Student Center Chapel. Ayan, chapel daw. Student Center Chapel. Ayan. Ayan. Visitor Parking Classroom. Malaki itong lugar na ito, mga kaabos.
Dito tayo kasi dito sila pakaliwa. Kaliwa sila kanan, pero isa lang.
Ayan, oh. Ayan ang nag-guide ng aking anak na ano, siya ang magtutur ngayon sa akin. <laughs> Ayun, oh, siksiha maglakad, oy. <laughs> Ay, nako.
Laki nito.
Ayun, oh.
Doon yun sila lulusot sila. Doon yun lulusot.
Ayun. Kung tutusin talaga, hindi namin ito maikot kasi <laughs> ano eh, ang laki. Paggabi na rin eh. So, umano lang kami. Kumbaga, pumuslit lang kami doon sa aming mga alaga. Sabagay, tapos namin pakainin eh. Ayan. Nandito nga si Aya, kasama-sama namin. Yan, laki talaga nitong ano na to. Mga kaabos. Lawak talaga yan, ha. Wow. Yan, ha.
Ang lalaki ng mga puno. Ayan, mga kaabos. Ayan, oh. Tingnan mo naman. Ang linis talaga, mga kaabos. Sobra. Sobrang lalaki ng mga puno dito. No? Talagang pantay-pantay ang mga damo rito. Alagang-alaga nila. Napakaganda lugar na to. Ano kaya ang bahay na yan, oh? May terasa, laki.
Yung bahay.
Eskwelahan din?
Tambayan niya ng mga estudyante.
Oo, ang laki. Ayan, oh.
Ayan, tambayan.
Basta, itong palibot na ito, puro mga building para lang pala ito sa mga estudyante. Kaya ang lawak. May parkingan nga sila nakalagay para lang sa mga estudyante. Yan, oh, mga kaabos. May chapel sila doon sa mga estudyante.
Ay nga, ipupokus mo muna.
Kahit wala tayong nakita.
Post mo muna man. Usa ko photo.
Yeah. Yan.
Usa ko photo.
Wow, mga bayabas ang puno, pero ang dahon hindi.
Tengo muchas fotos bonitas, pero no me gustan. Magbuduan. Black and white.
Black and white.
Puting duwa. Ay, wag na. Nakisabay pala ito.
Talaga.
Doon ka na doon.
Yun ah. Oh, lalaki. Grabe, mga higante naman yan sa talay na yan.
Klaro. Kung Amerika kuha niyan, pati Pilipinas.
Ano? Oh.
¿Eso qué es?
Sa talay.
La...
Hindi mo na pumasok na yan.
May tao.
Sa mga ano, TV, internet.
Ah.
Ikit na sir.
Manahin mo sila.
Na lang tayo mag-park na lang tayo pa. Park tayo dito sa tapat.
Eh.
Kahit hindi lang bababa. Ikot ka lang. Dandahan lang, dandahan.
Ayan.
Kukuha na niya. Yeah, yan mo yan eh.
Ayan oh, kinukuha ko na. Ang ganda oh.
Kadalat yan para sa mga radyo nga. Sa K-Love.
Asa ba?
Matumba man ang isa.
K-Love na nag, ano ng...
Matumba.
Sa ano yun?
Ay, mga pato, naghihilera. <laughs> Labangan ka na ba?
Ayan. Yan, yan mga pato, mga kabos.
Ay, dito nga ang tambay na mabuang.
Ay, qué bebeo.
Ah, wala.
<laughs>
Hindi siya pamoy lang mo ganyan.
Sa dumi sa ano yun. Sabagay, ang tae niyan, ano lang eh. Damo.
Ayan.
Ay, mira cómo corren, cómo corren.
Damo lang din tae niyan eh.
Nakakatuwa talaga itong mga puno ng ano, kala mo bayabas pero ang dahon hindi.
Ay, ese pobre está ahí
Ba, kala mo, mga boss, oh.
Mga gangsa nito mga kabos kasi sobrang laki, hindi napapato.
solo. Mira ese pobre. ¿Por qué hay patos en la calle?
Oo, ang laki.
Qué monos cómo andan.
Kalikasan ang may-ari niya mga kabos. Kalikasan.
Pauso naman ito kalikasan.
Ano mo na yung para, ano mo na yun ba?
Mga kaabos. Aha.
Ginagawa niya.